Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Bago pa man naganap ang huling hearing sa questionableng identity at alegasyong sangkot ito sa iligal na gawain ng Pogo, si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo ay tinadtad na ng sandamakmak na mga alegasyon base sa hawak ng mga bagong ebidensya umano laban kay Alice Guo. Kinalkal ng kinalkal ng dalawang mga senador na sina Win Gatchalian at Risa Hontiveros ang mga sinasabi nilang ebidensya na mas lalong makakapagdiin kay Alice Guo. Isa sa mga napag-alaman na ang Pogo sa Bamban ay konektado rin pala sa niraid na Pogo sa Porac, Pampanga. Pati ang senador na si Lito Lapid ay hindi rin nakaligtas sa banat umano ng vlogger na siya raw ang nagmamay-ari umano ng sampung hektaryang lupa na kinatitirikan ng naraid na Pogo. Rason para kagad itong pinasinungalingan ng senador.
Kasi po gusto kong patunayan dito sa hearing na ito na po wala po akong kinalaman dito sa operasyon ng Pogo at wala po, hindi po nakapangalan ang, uh, ang lupang sampung hektarya dyan sa Pogong yan. Kaya po ako naghahamon dito. Kung ako napatunayan nilang kasali ako dyan, pwede ako mag-resign bilang senador. Gusto ko lang pong tanong kasi itong vlogger na tumitira sa akin, sa ating mga senador, ako po lang po tinitira nito eh. Pinepersonal ako na pilit niyang sinasabi na involved po ako dito sa Pogo, sa Porac, na ako raw ang may-ari ng lupa.
Harap-harapan na sinabihan ni Senador Lito Lapid si Mayor Capil na sabihin sa hearing kung siya ba talaga ang may-ari ng sampung hektaryang lupa.
Mayor, tanong ko lang, alam mo ba kung sino yung may-ari ng lupa na sampung hektarya?
Opo. Opo, uh, thank you po, Senator Lito Lapid. Uh, ang may-ari po ng uh, lupa uh, sa Lucky South ay ang mga Cruz siblings po. Uh, they can check on the L R A, on the title of the uh, of the lot there.
Opo. Kaya po tinatanong ito, dahil itong isang vlogger dito, laging inuugnay po yung pangalan ko dito sa sampung hektaryang tinata- kinatatayuan ng Pogo na forty-six na building. Ngayon, ang tanong ko, masasabi mo ba sa kapuluan nito, sa hearing na ito, Ako ba ang may-ari ng lupang yan na dinidiin nila?
Uh, actually, it's uh, very unfair to both of us, uh, uh, Senator. Uh, pati po ako sinasabi nila, sinasabi niya na ako ang may-ari at may fifty million na bahay po ako doon. Uh, I categorically uh, deny that. Uh, hindi po tayo ang may-ari ng uh, lupa o uh, doon po sa kinatatayuan ng uh, Lucky South ng Pogo po. Hindi po kayo ang may-ari, uh, Senador. Uh,
Yun ang gusto ko malinawan po dito na ako, wala akong kinalaman dyan.
Talagang lumalawak ang iskandalong dala ni Mayor Alice Guo dahil sa pagkatuklas ng mga otoridad ng iligal na pogo sa Bamban hanggang sa kwinestyon na ang kanyang identity. Bunga ng napakatalinhaga ng mga dokumento nito para magpatunay na siya talaga ay isang Pilipino. Mas lalong lumala ang pagdududa sa nasyonalidad ni Alice Guo nang makakalkal ng panibagong ebidensya ang kampo ng mga senador nang kanilang matuklasan na may isa pa palang babaeng nagngangalang Alice Leal Guo. Pero ang nakakapagtaka dahil ang mga detalye sa dokumento ng babaeng ito ay bakit ba iisa lang sa kung anumang nakasulat sa birth certificate ni Mayor Alice Guo. Pareha sila ng pangalan, apelyido at araw at lugar ng kapanganakan. Rason para pagdudahan ng senadora na baka dito raw kinuha ni Mayor Alice Guo ang kanyang ginagamit na pangalan. Walang tiwala si Senador Win Gatchalian sa mga palusot ni Alice Guo. Sa bawat eksplanasyon ng mayor ay siya namang palabas ng panibagong ebidensya ng senador. Kagaya na lang ng nakuha nitong passport mula sa isang babaeng nagngangalang Guo Hua Ping, kung saan ay napakaklarong kamukhang kamukha ito ni Mayor Alice Guo.
Kung makikita natin, hawig na hawig nung batang malaki si Alice Guo. Itong si Guo Hua Ping, uh, hawig na hawig. Kumbinsido ako na si Guo Hua Ping ay si Alice Guo. Iisa lang yan.
June twenty-seven, twenty twenty-four, kinumpirma sa pamamagitan ng post ni Senador Risa Hontiveros sa kanyang F B page na purong Intsik at hindi Filipino si Alice Guo. Ito ay dahil sa pagbusisi ng N B I sa fingerprints ni Alice Guo at kay Guo Hua Ping. Ayon sa N B I, si Guo Hua Ping at si Alice Guo ay iisa lang. Ibig sabihin na ang claim ni Alice Guo na siya ay Filipino ay hindi totoo. Siya pala talaga umano si Guo Hua Ping na dumating ng bansa noong two thousand three sa edad na trese.
Upon the request of uh, the Senate, uh, particularly Honorable Senator uh, Hontiveros, nag-conduct kami ng examination on The fingerprint impression of one Guo Wang Hua Ping Lim. Uh, when she applied for N B I uh, clearance on March twenty-eighth, two thousand six, and we compared that uh, fingerprint impression on the uh, fingerprint uh, card of one Guo Alice E. Leal. And we found out that the fingerprints of Guo Hua Ping E. Lim and finger, uh, the fingerprints of Guo Alice E. Leal were affixed by one and the same person. So, iisang tao lamang yun. Alam mo, ang fingerprint, eh, walang, no two person, even twins, have the same fingerprints. No? Conclusive yan. It is an, uh, yung dactyloscopy ay uh, infallible science of identification. Hindi nagkakamali.
Notorious talaga ang mga nasa likod ng Pogo sa mga sindikatong galawan. Siyempre, sa tulong ng mga Pinoy na nasa posisyon at malamang na tumatanggap sa payroll ng mga taga-Pogo, walang kamuwang-muwang ang ilang Pinoy pati na ang mga nagtitinda sa palengke na ang pangalan pala nila ay ginagamit na ng mga taga-Pogo, pati na ang kanilang pirma para sa pagpapatakbo ng kanilang mga iligal na gawain.
At paano mo nakilala itong sina Telma, Miss Telma, Miss Rowena at Miss Rita? Paano mo sila nakilala?
Ah, way back po kasi two thousand eighteen, ah, nasa bayan po ako ng Concepcion nakatira dahil may computer shop po ako doon. Ah, namamalengke po ako. Ang kahit hanggang ngayon, ah, nakikita ko naman sila. Si Rowena po, Evangelista, nagtitinda po yan ng gulay sa palengke, owner po siya. Tapos po si Telma Laranan po, nagtitinda lang po ng ano, almusal <laughs> sa umaga, sa palengke rin po. Tapos si Rita Iturralde po, um, nakikitinda ng mang inasal na parang, pero hindi, ano, yung ihaw-ihaw po na inasal. Sa bayan din po ng Concepcion.
So, bukod po sa inyo na nagulat na lang na charge na kayo bilang di umanong incorporator ng Hongsheng, mayroon pa kayong kilalang tatlong babae, sina Miss Rowena, Telma at Rita, na pare-parehong nagtitinda sa palengke. Yung si Miss Rowena nagtitinda ng gulay, si Miss Telma nagtitinda ng almusal, at si Miss Rita nagtitinda ng ihaw-ihaw. Isinama din po sila bilang di umanong incorporators ng Hongsheng.
Mahilig ka bang magbutingting ng iba't ibang bagay? Hindi ba't mas mabilis ang trabaho kapag may tamang gamit ka para dito? Eto na ang swak na tools para mas mapabilis at hindi na paulit-ulit ang iyong kinukumpuni. thirty-eight pieces magnetic ratchet screwdriver set. Madaling gamitin at tamang-tama pa para sa mga maliliit na screw na minsan ay mahirap baklasin. Pero paggamit mo ang tools na ito, ay siguradong easy lang ang trabaho. I-click mo na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. Nahaharap ngayon sa kaso na qualified human trafficking si Alice Guo at kung sakasakaling mapatunayang guilty ito ay paniguradong dito ito makukulong sa Pilipinas. Ayon sa monitoring ng taga Bureau of Immigration, nasa Pilipinas pa naman daw at hindi pa nakakaalis ng bansa si Alice Guo at ang sinasabing si Guo Hua Ping. Huwag na tayong magtaka kapag sakaling mabalitaan na lang natin na nakaalis na ng bansa si Alice Guo at hindi naman napigilan o nalaman man lang ng gobyerno. Sa ngayon ay nasa lookout bulletin si Mayor Alice Guo at labinpitong iba pa na iniuugnay sa Pogo. Pero mag-a-apply daw ng hold departure order ang D O J para kay Alice Guo para masigurong hindi ito makakatakas sa Pilipinas. Pero ang tanong, kailan pa kaya? Baka bukas makalawa ay wala na rito si Alice Guo. Sa tindi ba naman ng mga hawak na ebidensya ng mga senador ay posibleng sisibat na lang si Alice Guo kesa magpakulong ito. Total naman ay wala ng Pogo sa Bamban at suspendido pa siya sa pagkamayor. Kapag hindi pa dumalo sa susunod na hearing si Alice Guo ay mapipilitan na ang Senado na ipaaresto ito.
Kung hindi siya pupunta, mag-i-issue ng uh, warrant na para physically aarestuhin siya at dadalhin sa Senate.
Pati mismo abogado ni Alice Guo ay mukhang hirap nang ipaglaban ito.
Mahirap mm. lang kasi sa yung kung pa, puro public trial na nangyayari, wala pang wala pang mga ebidensya na ipresenta, eh nako-convict na yung yung client ko. Oh. I- i- i-examine natin mabuti yan kung valid yan, may due execution, tsaka genuine ang mga dokumento. Alam mo naman ngayon, hindi mo maiwasan yung mga photoshops, yung mga mga ganyan. So, napakaaga pa para mag-comment kami sa mga ganyan mga dokumento.
Right. Yeah. So
Ano na kayang susunod na gagawin ni Alice Guo? Ikaw, naniniwala ka bang purong incheck si Alice Guo? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.